Hindi ito.
One and a half, betig one and a half. Di ba, ka? Kahit sa sunod na lang. Tahiin ko na lang to. Si Ann. Wait lang. Napapayag. Kaya ipapatahi lang to, hindi papaputol ha. Sabi, may balak pang galawin. Para magamit pa niya. Magamit pa niya. Tapos siguro ga ano, ganyan ga, baka pwedeng, ganyan ang ga, tupiin lang din. Dito lang sa side, tahian. Or yan, gupitin ko na lang yan. Ayan. Um, pangbuwan ng wika mo, anak. Kasi, hindi masyado nakita yung kaya. Sana, ano, marami makakita sa'yo. Para masulit naman natin yung binili ko.
Kasha.
Kasha? Tingin? Oh, malaki dito. Malaki sa kamay. Kasha ba? Kasha, kasha. Okay naman. Hindi ka napapahirapan, Katie. Dito na lang, lulusot. Ayoko mahirapan ka, anak. Luwag lang sa'yo, ano? Ganda. Ay, sorry. Ganda ba ga? Ba't mo tinatawanan? Sige. Ganda, Katie. Gusto mo? Tatayin ko na lang ito. Wait lang. Tayin mo kasi ako sumali. Ah, bad. Pa, ano lobo kasi pag inano ko, wait lang. Tayong dalawa, anak.
Sorry po.
Ayaw mo pala ako ka-TikTok?
So eh, mapapalitan na lang suotin ko sa Lunes.
Pwede? Yes. Be, ang laki naman na kinuha niya. Ang haba nga. Alam naman niya maiksi, kaya nga ako nagpabili. Be, alam naman niya maiksi. Kiki, ano gusto mo suot ni Mama?
Dress.
Anong klaseng dress?
Red dress.
Sige, ikaw pumili. Diyos, ganyan susuotin ko sa school mo?
Opo.
Bukas? Baka maloka yung mga teacher mo.
Okay lang.
Nakakahiya. Okay lang, et ganito talaga?
Opo.
Ba't nakatube si Mama? Buwan ng wika.
Wag na, wag na.
Ano na lang?
Damit.
Anong klase? Dress talaga gusto mo?
Sana, pero, pero,
Hoy! Hoy!
Who farted?
Ako po.
Ano ba yan?
Pipili akong damit po, susuotin.
Ito, okay na. Good morning!
Good morning po.
Nakaayos ba yung hair ng lip love ko? Ay, ako din, hindi nakaayos. Good morning, guys! So, anong gagawin natin today, Katie?
Punta tayong Batangas.
Yay! Makikita ni Katie yung mga friends niya.
Opo.
Promise to be good girl, ha?
Opo.
Boodle fight tayo?
Yes po. Can I phone?
Hmm. Nang? Anong oras?
Ano, mamaya po.
twelve to?
One.
Yes. Magpapatugtog si Katie ng?
Mm, pambata.
Yes. Bawal na, bawal disturb si Katie, di ba?
Opo. Kahit sino po.
Yes. Alone time ni Katie yon. I love you. Pabili po! Ate! Ate! Ate Katie, pabili ng ice candy. Ay, akala ko ice candy. Speaker pala yan. Lagay mo nga ulit sa dito mo sa back patingin. Please, lagay mo ulit. Oh, I thought it's ice candy. Kanta na si Katie?
Opo.
So, yun na nga, guys. So, bukas, concert pala ni Katie. Mukhang nagpa-practice na po siya ng kakantahin niya. Ayan, nandito po tayo sa grocery. Bibili ako ng chicken. Pagkain ng mga baguette. Dog, guys. Pero walang tao. Hi po. Coffee po. Alam mo akin. <laughs> Pasensya na po, ate. Wala ka po. Gusto mo?
Ah, opo, pwede.
Coffee? Nagka-coffee ka ba? Di ba kapagalitan tayo ni ate dito? Hi, coffee po. Charot. Kala mo. Ay! Wait! Wait! Hello? Nasaan po si Katie? Wala eh. Nasa ano? Bata sa bahay. Nasa Batangas. Coffee po. Gusto niya? Pwede po magpa-picture. Bili po kayo ng machine. Charot. <laughs> Sige ate, game. Halika. Thank you po. Hello. Ano ba to? Walang ano? Oo.
Matikman at makabili din.
Okay po.
Thank you.
Enjoy po. Thank you. Tawa ng tawa, anong nangyari sa'yo? <laughs> Pinagtatawanan niya po ako kasi pinagkamalan daw akong ano. Nagbabantay talaga dun sa kapihan. Kapihan?
Bibili tayo ng manok. Walang chicken feet. Charot! <laughs> Chicken feet yung pinakain. <laughs> Ah, oh, maulang hapon, guys. Nasaan na kaya si Katie? Ay! Wala na. Ate si Katie? Ay, init naman. Why nakatakip ng unan? Nanonood pero nakatakip ng unan. Bakit? Ate, ta tapos meron tayong, may isa ka pang lalagyan? Strainer ba? Katie, ba't nagsi-cellphone? Bawal mag-phone.
Sorry.
Na? Sabi ko sa'yo. Sleeping time. You need to rest na kasi bukas may contest.
Yes po.
Love you, Katie.
I love you. Naka-ready na yung Labubu headband ko, oh.
Oh my gosh.
Promise.
Can I see? Wait, wait.
Promise, susuotin ko.
This one. Ah, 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 ah. Show na.
True.
Show it now. Susuotin daw ni Katie. Bukas. Sa habang kumakanta?
Opo.
<laughs> You're so cute. I love, I, I love you.
Promise, nakaganto ako.
Huwag. Huwag. Upo na. Upo. Ha.
Pwede madala phone ko? Picture.
Opo. Basta behave, ha? Pag-aaway si Mama. Hindi pala natin napaliitan yung skirt, no? Legit. Wait lang, no. Katie, ha? Mal maluwag yung skirt ko, eh. Bukas, online. Basta behave ka today. Pinyana, anak, hindi dapat naka-headband.
Pwede, ay pwede naman. Please.
O, sige. Hello.
Pwede ako mag-headband, please.
Naka-headband ng ano, labubu?
Yes po.
On.
Please na.
O, sige.
Magusto to ni G Y.
Ganyan ka. Tapos ganun, ganun. Ikot. Ganda.
Opo.
Ganda, anak. Masarap yung chicken? Mama, ha? Opo. Love you. Love you.
Behave na ako eh.
You promise behave, ha? Can you promise?
Yes po.
Say promise po.
I promise I behave po.
Yay! Galingan mo, ha?
Okay po.
Sunod si Mama.
Katie! Miss Sauce! Ang taray naman! Katie, saan ang, saan ang hearing, anak? Say good morning. Good morning. Sis, patingin nga. Ba't tinaas yung palda? <laughs> Saan mo nakita magtaas ng palda? Sa Ponsan. Cellphone.
Dito!
Gawan? Eh, ba't yung mga classmates mo binibigyan mo? Ulit, mama.
Ang love mo ako, hindi mo love.
Becky!
Ay, talaga alam na alam mo favorite ko.
Ma'am Elmi, gusto mo candy?
Yeah? Thank you so much. Katie, last day na lang pala ni Teacher Elmi today. No.
Hug mo siya. Lang yan! Joke lang yan!
Hug mo siya.
Ma'am Elmi, hindi yung last day.
Kaya mo pwede last day.
No?
Forever.
Pupuntahan mo sa airbase.
Ay, forever daw.
Oo nga, last day.
Ay, huwag naman last day.
Ay, last day. Oh, may papel na ako.
Hindi, ma'am. Hindi pa. <laughs> Ayaw namin.
Ayoko!
<laughs> Oo, hindi na.
Ayoko.
Alam. Hmm.
Ako naiiyak eh.
Correct. Kaya nga.
Yeah.
Ano kaya?